Madali ba ang buhay sa Canada? Sa totoo lang, wala pa akong nakikilala na nagsabi na madali ang buhay sa Canada sa simula. Mahirap magsimula at lalo na kung bago lahat sa iyo. Mahirap mag-adjust sa mga pagbabago ng buhay na nakasanayan mo. Pero sabi nga, lahat ng mahirap na daan may magandang patutunguhan. Ang importante ay nagsisimula. Yakapin at tanggapin ang pagbabago. Determinasyon ang susi mo para sa personal na paglago at pagiging handa sa mga bagong oportunidad. Hayaan mo ako magbigay ng ilang gabay. Una, maging positibo. Isipin ang mga magandang resulta imbes na mag-focus sa mga hirap na nararanasan. Ikalawa, maging bukas. Harapin ang mga pagsubok na may bukas na isipan sa mga bagay na pwede mong matutunan. Ikatlo, mag-focus sa goals. Lagi mong isipin ang goals mo, bakit ka nga ba nagpunta sa Canada. At panghuli, huwag kalimutan magpasalamat sa Diyos. Isipin mo palagi, maraming nangarap kung nasan ka ngayon. Habang sila nangangarap, ikaw nakapagsimula na. Tuloy mo lang, makakarating ka din sa paroroonan. Like and follow for more.